Hello, magandang gabi pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay nagbabalik na naman po ako. Ngayon po ay Biyernes ng gabi at pagkatapos po ninyo itong panoorin, ay pwedeng-pwede ninyo itong gawin. Kung ang inyong mga mahal, kung ang inyong mga mahal ay nasa malayo, kung kayo ay isang LDR, or kung inyong mga mahal, kahit ang inyong mga mahal ay pumapasok sa trabaho ngayon, or kung saan man ang inyong mga mahal, or kahit magkasama kayo ng inyong mahal, ay maaari natin itong gawin upang ang ating mga mahal, ang ating mga mahal ay lagi tayong maiisip. Ano man ang kanyang ginagawa, ay lagi kanyang hindi ka mawawala sa kanyang isipan, mapapangiti na lang siya sapagkat lagi kanyang maiisip ng hindi sinasadya, maiisip kanya ng walang kadahilanan. Ito po ay ating gagawin bago tayo matulog. Ano po ba ang kailangan natin dito? Simple lamang po ang ating, napakasimple lamang po ng gagawin natin ito. Kailangan lamang natin ng kanyang damit. Kung kayo ay may damit niya na hindi pa nalabhan ay mas maigi, lalo na yung kakahubad pa lamang ay mas maganda. Ngunit kung wala naman at talagang nalabhan niya, nalabhan mo na ito, ngunit nagamit na niya ito, ay pwede po natin itong gawin. Basta po nagamit na niya, kung mayroon pong labahin pa ay mas mainam. Ngunit kung nalabhan naman na po ito, pero nagamit na niya, ay okay lang din po itong gawin. Ngayon, ano po ba ang kailangan nating gawin? Titingnan ko lang para nalulubat na yata. So, ayan po. Bago po tayo matulog ay kuhanin natin ang kanyang damit. Kuhanin natin ang kanyang damit. Halimbawa, t-shirt, panyo, shorts, or ano man yung damit na pag-aari ng iyong kapartner, ay pwedeng-pwede natin itong gamitin. Mas mainam kung hindi pa nalalabhan, ngunit kung nalabhan na ito, basta nagamit na niya ito, ay pwede rin naman po nating gamitin. Bago tayo matulog ay hawakan mo ang kanyang damit. Hawakan mo ang kanyang damit at amoy-amoyin mo ito at saka mo ito yakap-yakapin. Amoy-amoyin mo ito at saka yakap-yakapin mo ito. Yakap-yakapin mo, kailangan ay pag niyakap mo ito ay talagang may halo, yung parang feel na feel mo siya, parang kasama mo lang siya, parang siya mismo ang iyong niyayakap. Parang niyayakap mo siya sa ramdamin mo ang kanyang presensya. Pagkatapos, habang yakap-yakap mo siya, ay kausapin mo siya. Kausapin mo, sabihin mo ang lahat ng nais mong sabihin sa kanya na parang siya mismo ang iyong kausap. Halimbawa, sabihin mo sa kanya na, Mahal na mahal kita, kailanman ay hindi kita magagawang iwanan at hindi kita magagawang pagtaksilan, at sana ikaw ay magiging ganun ka rin sa akin. Ako lamang din ang iyong mamahalin habang buhay. Tayo ay magsasama habang buhay kasama ng ating mga anak at ang ating pamilya ay magiging masaya. Nasa sa inyo na po kung ano ang nais ninyong sabihin. Ngunit dapat habang yakap-yakap mo ito, pinifeel mo siya, talagang nilaramdam mo siya, yung para talagang siya mismo ang iyong niyayakap, yung parang siya mismo ang kausap mo habang yakap-yakap mo ang damit niya, habang yakap-yakap mo ang damit niya. Pagkatapos mo siyang makausap at kinausap mo na siya ng taimtim at lahat ng iyong mga hinihiling ay nakausap mo na siya, ay muli mong halikan ang damit ng tatlong beses. Pagkatapos ay matulog ka at hayaan mo lamang ang damit na ito na iyong yakap-yakap hanggang sa ikaw ay magising kinaumagahan. Maaari natin itong gawin ng sunod-sunod na 7 araw. At kung yung inyong mga mahal sa buhay ay hindi na nagpaparamdam sa inyo or mayroon kayong mga katampuhan or hindi kanya kinukontak, ay subukan mo itong gawin. Napaka-effective po nito. Basta po, sundin po ninyo, talagang kakausapin mo siya, ramdamin mo siya habang hawak-hawak mo ang kanyang damit. Habang hawak-hawak mo ang kanyang damit at itong damit na ito ay iyong kinakausap. Gawin po ninyo ito ng tama at sunod-sunod bawat tuwing pagtulog mo, gawin mo ito. At kung mga partner nyo ay hindi kumontak sa inyo, subukan po ninyo itong gawin. At kukontak at kukontak sa inyo ang inyong mga partner. So ayan po lamang. Sa may mga katanungan po muli, ay i-message po ninyo ako sa aking personal Facebook account na Marivic Paoyon Dornan. So ayan po lamang. Maraming maraming salamat po at happy weekend po sa ating lahat.